Hello guys, good evening sa ating lahat, mga madlang people. Time check is 10:41, quarter to 11 na pala ng gabi. So sobrang late na po si Amo nagparamdam, nagpa-update na hindi pala sila uuwi ngayong gabi. Tapos sobrang busy ko, ginawa ko lahat ng trabaho. <laughs> Akala ko uuwi kasi hindi naman sila nagpapaalam na hindi pala sila uuwi. Pero okay lang. At least, hindi naman talaga ako makatulog ng maaga kaya okay lang din. Medyo naghabulan pa kami ng pusa kaya umabot ako ng ganitong oras. Kaya alam mo naman yung pusa ko, maghabulan pa kami. Tapos, naliligo, napipress mo na bago naliligo ako kasi alam mo na mga pusa, mga alaga ko, mga balahibo. Tapos meron pa akong allergy. So, ayan, ito na nga yung pinoproblema ko guys. Ayan yung mga allergy ko. Maatake na naman kasi, ayan. Nandito pa sa ano ko, na dito pa sa legs ko. O, ayan. Kung makikita niyo yan guys, sobra. Sobrang nakakaano yung balat na anong tawag nito? Ang pangit talaga. Nakakapangit talaga kapag meron ka talagang allergy sa katawan. Meron kang mga allergy sa ano, ayan, namumula. Sobrang pangit. Parang nawawalan ako ng gana na magsusuot ng mga mahaba, mga maiiksi na damit. Mahilig pa naman ako sa mga ganyan, pero sa nangyari, sa ganito bumabalik sa akin tong sakit na to, ewan ko, sobrang tagal na to pero bumabalik ngayon. Siguro sa alaga, kasi may alaga akong hayop, may alaga akong pusa kaya bumabalik siya. Pero no choice ako eh, mas mahalaga kasi yung dollar kaysa allergy. <laughs> Kaya nagtitake pa rin ako ng gamot. Kasi nga nakalimutan ko mag-take ng gamot. Kaya ito, umaatake ng marami. Kaya ang pangit pa naman dahil pagkatapos niyang mumula, maiiwan siya ng ano, yung pag ito pagkatapos niya mamula, ang maiiwan yung parang patay na dugo. Ano bang tawag dun? Parang nagba-blurred ng kulay niya. Kaya ang pangit tingnan. Kaya no choice naman ako. Kasi wala eh. Ganito talaga. Yan. Ganito talaga pag mayroong allergy, kaya tiis-tiis na lang. Kaya dinadaan ko na lang sa gamutan. Pag kaya sa gamot, dinadaan ko. Pero talagang pagkati talaga parang, ay Diyos ko, sobrang hirap pag mayroon kang ganitong klaseng sakit. Pero no choice talaga. Kasi alaga ko mga pusa. Minsan kasi talaga kaya naliligo ako gabi. Gabi kasi alam kong pag maanuhan yung mga balahibo. Kaya wala.
Mas mahalaga kasi yung dollar kaysa allergy, di ba? Take na lang ng gamot. Kahit, minsan kasi nakakalimutan ko mag-take. Dapat kasi kanina pa to ng umaga pagkatapos ko nag-breakfast. Dapat umiinom na ako. Parang kung mayroon man akong ano, maiiwasan. Kaya nakalimutan ko kasi talaga uminom. Akala ko uminom na ako ngayong araw. Kahapon pa pala yun ng gabi. So, ganyan pala ako nakainom. Kaya, ewan ko. Kaya hindi ko na siya naagapan. Kaya sobrang nag-trigger ang mga ano. Pero no choice. Kaya pa rin to. Hindi ko kasi alam kung paano tanggalin tong sakit na to eh. Matagal na kasi ito pero ngayon lang bumabalik. Ayan lang for today's video, guys. Update lang. Just updating my life. <laughs> Good night.